Yay!
Ay, ulit! Mamaya! Mamaya niyo ibabalik!
Isa, tigil lang.
Ah, mamaya ibabalik.
Titigil yun!
Boy, ang itlog mo.
Oh, atras! Atras! Sige pa, sige pa.
Ah, ganyan pala yun.
Ako magsasabi. Oh, yan. Oh! Oh. One, two, three, go! Hagis!
Wala na. Sayang ang itlog.
Lutuan niya! Atras, atras. Gusto iguhit. Oh, oh, one, two, three, go! Hagis! Ay, oh.
Magaling huma- magaling sumagot ng itlog tong mga lalaki.
Ano? Oh, yan. Ah, nasa na Hagis!
Kaya rin, gagalingan natin.
Ah!
Lasa-lasa mo. Lastasan mo.
Red, palobo!
<laughs> Palobo.
Ay, pampalaro! <laughs> Yay!
Ay!
Yay!
Galing natin dyan.
Yay! Yay!
Red, galingan mo, Red!
Pampremyo!
Oh, say thank you!
Galing kay
Thank
Thank you!
Manager, thank you!
you!
Oh, okay. Oh, one, two, three, hagis!
Galingan natin, sa libo yan.
Grabe, ang layo na.
Hoy, layo!
Hagis!
Ayaw si mga agis. Sobrang lapit.
Ang ganda na! Ang ganda!
Grabe.
Kinakabahan na ako.
Ala, yan na, layo na.
Maglambutin mo!
Two, three, go, hagis!
Yeah!
Ang gagaling lumambot ng itlog.
Buhay pa! Buhay pa!
Laksan mo, laksan mo! One, two, three, go, hagis!
Pwede nabasag.
Hindi basag. Hindi basag.
Nalaglag na!
Hindi basag.
Nalaglag na!
Ay, hindi basag.
Hindi pa, may laban pa!
Nalaglag na.
Pagbasag, wala na. Nalaglag na!
Wala.
Nalaglag!
Hindi basag.
Hindi pa basag.
Hindi pa nga basag. Pagbasag na.
Ang galing, ano?
Pagbasag na!
Basag itlog yan. Buhay!